Sa mga balitang mayroong pag-asa, Facilitator's Equipping Program inilunsad sa Oriental Mindoro para sa mas malalim na discipleship training sa Sabbath School. 5 Gabing Pangangaral sa Alaminos, Laguna, nagpatibay ng pananampalataya ng mga dumalo. Happy and Healthy Family Bible Seminar, matagumpay na isinagawa sa Turod, Quezon, Isabela. Media Training sa Oriental Mindoro, nagbigay gabay sa kabataan para sa Digital Evangelism. Vacation Bible Experience, naghatid ng kaalaman at kagalakan sa 23 bata at kanilang mga magulang. BSDAES Classroom Inauguration, naisakatuparan sa tulong ng iglesia at komunidad. Mahigit 98 kabataan sa Northern Luzon Mission sumailalim sa SYL Commissioning. Lahat ng yan, ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang Hope Today, HCNP News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kami nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Patuloy ang pagsasanay ng ating mga Sabbath School teachers para sa mas malalim na pagtuturo ng discipleship. Isinagawa sa Gloria Oriental Mindoro ang Facilitator's Equipping Program Advanced Training na nilahukan ng masigasig na mga guro. Layunin nitong ihanda sila hindi lang sa pagtuturo, kundi sa paghubog ng mas matibay na pananampalataya. Ang balita may pag-asa, ihahatid ni John Denver Pajarito.
Equipping, Discipling, Nurturing. Ito ang layunin ng Facilitators Equipping Program Seminar Advanced Level ng Mindoro Island Mission Sabbath School Department upang higit na mapalago, magbunga at mabuhay ang paaralang Sabado ng bawat iglesia.
Ito ay dinaluhan ng mga Sabbath School teachers mula sa iba't ibang distrito ng Oriental Mindoro sa Mindoro Island Mission Headquarters, Bali Beach, Tambong Gloria, Oriental Mindoro. Sa pangunguna ng Mindoro Island Mission Sabbath School Director na si Pastor Dexter Tolentino, matagumpay na ibinahagi ang mahalagang lektura tulad ng Art of Facilitating, Discipling New Believers, Teaching Techniques of Jesus, at Small Group Dynamics, Methods and Application na naglalayon na ihanda at palakasin ang mga guro at leader ng Sabbath School upang maging mas mahusay at epektibo sa kanilang paglilingkod.
Napakaganda ng aking natutunan ngayong hapon at talagang parang as a Sabbath School teacher, parang mas mai-inspired pa akong magturo sa aming small group. Bilang isang teacher ng Sabbath School ay maging consistent tayo at tanggapin natin yung ating mga members na i-welcome natin sila. At higit sa lahat, sa ating lesson, wag dapat laging Christ-centered tayo sa ating mga lesson na itinuturo. Para lalo na sa ating mga newly baptized, dapat ay mas ma-welcome sila natin ng maayos para sa ganun ay mas ma-encourage pa silang mapalapit lalo sa ating Panginoon.
Ang layunin ng ating pong isinagawang seminar ngayon pong araw na ito, ng araw ng Sabado, ay upang mapalawig ang paglilingkod ng ating pong mga Sabbath School teachers, ng ating mga Sabbath School Superintendent ng Mindoro Island Mission. At ang layunin nito, mga kapatid, ay mapaigting ang pagdalo, ang pagsamba ng ating mga kapatid sa iba't ibang lokal na iglesia natin na sakop ng Mindoro Island Mission. Kaya atin pong patuloy na suportahan ang gawain ng Sabbath School and Personal Ministries Department ng Mindoro Island Mission at tayo'y magpakadalubhasa sa pagtuturo ng lesson upang ang ating mga kapatid, lalo tigit ang mga bagong mananampalataya, ay manurture, magkaroon ng malalim na ugnayan, magkaroon ng malalim na relasyon sa ating Panginoon, at tayong lahat ay sama-samang lumago at magkaroon ng Alive Sabbath School ang ating mga lokal na iglesia.
Tunay nga na ang paaralang Sabado ang siyang puso ng Iglesia, kaya't patuloy na panawagan sa lahat ng Sabbath School leaders and teachers na patuloy na pagbutihin, palaguin at pagyabungin ang ministeryong ito. Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa. Ako si John Denver Pajarito. Hope Today!
7 katao ang tumanggap kay Kristo sa pamamagitan ng bautismo matapos ang 5 gabing pangangaral sa Alaminos, Laguna. Ang simpleng evangelistic series ay naging makapangyarihang daluyan ng muling pananumbalik ng pananampalataya. Sa bawat gabi ng mensahe, ramdam ang pagkilos ng Banal na Espiritu sa puso ng mga dumalo. Si Norvinson Balog para sa Balitang May Pag-asa.
Sa ikalawang pagkakataon, muling nagkaisa ang mga kapatiran mula sa San Bartolome Seventh-day Adventist Church at San Miguel Seventh-day Adventist Company upang isagawa ang Matatag na Pag-asa, isang serye ng pagbabahagi ng mabuting balita ng Panginoon dito sa isang komunidad sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna.
Ang pangangaral ay isinagawa sa loob ng 5 gabi at bawat pagtitipon ay puno ng pag-asa. Dahil ito sa pamamagitan ng dedikasyon ng mga elder at tulong ng mga miyembro ng iglesia.
Una sa lahat, ito ay gawain ng Panginoon. At tayo ay kinakasangkapan lamang ng Panginoon na madala ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa lugar na ito. Ikalawa, mahalaga para sa akin ang magkakaroon ng gawain katulad nito sapagkat ito ay nakapagpapalakas din ng aking pananampalataya, nakapagpapasigla na sa ganitong paraan ay ako'y lumalago sa pananampalataya at ang nagiging kasangkapan na isulong ang gawain ng ating Panginoon. Ikatlo, siyempre, nais natin na magkaroon dito ng bantayog ng ating Panginoon at ito na nga ang pasimula na tayo ay gamitin ng Panginoon para magkaroon dito ng simbahan o church ng ating Panginoon.
Ang matagumpay na Elders Crusade ay nagpapakita ng determinasyon ng Iglesia na abutin ang bawat tahanan at puso sa paghahanda sa ani ng mga kaluluwa para sa darating na Harvest 2025. Hindi naging hadlang ang mga hamon upang maisakatuparan ang layunin ng gawain. Sa halip, ito ay nagsilbing inspirasyon upang magkaisa, manalangin at sama-samang gumawa para sa ikalalawak ng ministeryo.
Ang naramdaman ko habang uma-attend araw-araw dito sa pagtitipon na to ay naramdaman ko na mahal pala ako ng Diyos kasi dinala niya ako dito. Nakapakinig ako ng mga salita ng Diyos at sobrang blessed kasi may mga blessing na dumarating sa akin na hindi ko inaasahan. Tapos ang natutunan ko din is tumanggap sa Panginoon at magsisi na yung mga nagawa kong kasalanan is isuko ko sa Kanya.
Naramdaman ko po is masaya po kasi nalaman ko po na ang Panginoon po ay lagi po nandito para sa atin po. Kahit na ano pong problema ay nandito lang po siya sa atin po, nakabantay po.
Bilang bunga ng pagkilos ng Banal na Espiritu, pitong kaluluwa ang buong pusong tumanggap sa Panginoon at nagpahayag ng kanilang pasya na maglingkod sa Kanya. Isa itong patunay na kahit sa maliit na sulok ng komunidad, ang liwanag ng Ebanghelyo ay patuloy na sumisikat.
Mula rito sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna, ako si Norvinson Q. Balog, naghahatid ng Balitang May Pag-asa para sa Hope Today HCNP News.
Masayang tinanggap ng mga pamilya sa Turod, Quezon, Isabela ang Bible Seminar na nagtuturo ng pagiging masaya at malusog sa pananampalataya. Sa tulong ng mga care groups, matagumpay na naisagawa ang serye na nakatuon sa pagpapalakas ng ugnayang pampamilya at espiritual. Isang hakbang patungo sa mas matatag na tahanan at simbahan. Ihahatid ang balita may pag-asa ni April Boy Abes.
Isang matagumpay na pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoon ang nangyari dito sa Barangay Turod, Quezon, Isabela, matapos ganapin ang Happy and Healthy Family Bible Seminar sa loob ng isang linggo. Ito ay kinasangkutan ng lahat ng mga miyembro ng Northwestern Isabela District.
Isang di malilimutang pangyayari ang naganap sa Barangay Turod, Quezon, Isabela na nagbigay kulay at nagbukas ng bagong pag-asa sa maraming mga tao. Matapos ang isang linggong pakikinig sa mga salita at pabalita mula sa Panginoon, maraming mga tao, bata man o matanda, ang tuluyan ng tumanggap sa Panginoong Hesus bilang kanilang tagapagligtas. Ang programang ito ay pinangunahan ni Pastor Ronnie Soriaga at Ma'am Remy Lemi, kabilang na ang lahat ng mga miyembro ng Northwestern Isabela District.
Ang care group ang siyang tanging susi upang sa ganon ay abutin ang mga nasa komunidad at mga taong unreached people na sinasabi nila. Ang care group ang siyang tanging gumagawa at nakikipag-contact sa kanila na meron tayong gawain at sila ang dahilan upang sa ganon ay mapakinggan nila ang pabalita tungkol sa kaligtasan.
Okay, isang kaligayahan na ako ay naging speaker sa nightly seminar na ito dito sa Turod, Quezon, Isabela. At talaga naman na nag-enjoy ang mga kapatiran, lalong-lalo na ang mga taga rito sa lugar na ito, dahil nalaman nila ang mga mararaming mga bagay na hindi pa nila natututunan, and we do believe na sa pamagitan ng seminar na ating ginanap tungkol sa pamilya ay makakatulong din kung paano magkaroon ng pamilya na masaya dahil ito ang kagustuhan ng Panginoong Diyos. And I would like also to appreciate yung mga nandito sa district na ito, North Western Isabela, sa pamumuno ni Pastor Ronnie Suriaga, kasi nakita ko ang collaborative effort nila na lahat sila ay nandito sa seminar na ito para sa ganon ay sila ang reinforcement ng ginanap natin. And we believe that to God be the glory because the result was so successful.
Sa pagtatapos ng programang ito, maraming buhay ang muling nabigyan ng pag-asa at nakatanggap ng pagpapala mula sa ating Panginoon. Mula sa Northwestern Isabela District, ako si April Boy Abes para sa Hope Today, HCNP News.
Ang media ay hindi lang para sa aliwan, kundi para sa misyon. Isinagawa sa Oriental Mindoro ang isang media training na layuning hubugin ang mga kabataan sa larangan ng digital evangelism. Dito, natutunan nila kung paano gamitin ang social media at iba pang digital tools upang maipahayag si Kristo. Para sa makabagong balitang may pag-asa, narito si Maria Vil Sotejo.
Mga talentong yumabong, mga pusong puno ng mga masasayang karanasan at isipang busog sa bagong mga kaalaman. Yan ang naging bunga ng mahigit 2 araw na pagsasanay sa media. Sama-samang natuto ang bawat media enthusiast sa New Volunteers Media Training na isinagawa sa lugar ng Bali Beach Resort, Tambong Gloria, Oriental Mindoro, na may temang Inspiring Media, Transforming Lives. Ito ay ikalawang pagkakataon ng mga nasabing delegado na makatanggap ng libreng seminar and training sa misyon at kauna-unahang pagkakataon naman na paglilingkod ng Southern Luzon Philippine Union Mission sa nasabing larangan. Naging sentro ng pagsasanay na ito ang kahalagahan ng makabuluhan at responsableng paggamit ng media bilang instrumento sa pagbibigay pag-asa at pabalita ng Ebanghelyo. Bago magtapos ang pagsasanay, nabigyan ng pagkakataong ipresenta ng bawat team ang kani-kanilang produksyon kung saan dito nila makabuluhang nagamit ang mga karunungang kanilang napulot mula sa bawat lektura at sesyon. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa. Mula sa Mindoro Island Mission, ako po si Mario Visotejo, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Masayang-masaya ang 23 batang dumalo sa Vacation Bible Experience na isinagawa sa Tiaong, Quezon. Sa mga kwento, awit at laro, nakilala nila si Jesus bilang kanilang kaibigan at tagapagligtas. Nagdulot ito ng tawa hindi lamang sa mga bata, kundi pati na rin sa kanilang mga magulang. Alamin ang kwento ng kaganapang ito, Balitang May Pag-asa ni Myra Jim Tañedo.
Sa loob ng limang magkakasunod na Sabado mula June 21 hanggang July 19, 2025, matagumpay na isinagawa ang Vacation Bible Experience o VBX sa lokal na iglesia ng Tiaong, Quezon. Isang espesyal na programa para sa mga bata kung saan sila natutong higit pang mahalin at makilala ang ating Diyos. Bawat Sabbath afternoon, punong-puno ng saya at sigla ang mga bata habang sila'y nakikibahagi sa mga Bible storytelling, crafts, educational at fun games, pagkain at pananalangin kung saan sila mismo ang nanalangin para sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Ang mga batang kalahok ay naanyayahan mula sa pamilya ng mga miyembro ng iglesia, mga residente sa paligid ng simbahan, komunidad ng Lapidsville kung saan may aktibong care groups at maging mga kaibigan at kakilala ng mga miyembro. Tunay na kapansin-pansin ang kanilang enthusiasm at interes sa bawat bahagi ng programa. Linggo-linggo nilang pinapakita ang kagalakan sa pagdalo at pagtutok sa mga aral ng Biblia.
At sa kabila ng hindi magandang panahon noong July 20, kumpleto pa ring dumalo ang 23 na batang nagtapos sa Vacation Bible Experience. Kasama nila ang ilan sa kanilang mga magulang na nagpahayag ng pasasalamat at kasiyahan. Para sa kanila, ang karanasan ay hindi lamang masaya, kundi puno ng kahulugan at espiritual na aral na maaalala ng mga bata habang buhay. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Myra Jim Tañedo para sa Hope Today, HCNP News.
Isa na namang pagpapala ang natanggap ng mga mag-aaral at guro sa BSDAES sa pamamagitan ng bagong classroom na opisyal nang na-inaugurate. Ang karagdagang silid-aralan ay magbibigay ng mas maayos at komportableng lugar ng pagkatuto. Isang paalala na mahalaga sa Diyos ang edukasyon ng mga kabataan. Para sa Balitang May Pag-asa, narito si Solomon Cadiz.
Isang makasaysayang araw ang naganap ngayong ika-17 ng Hulyo ng taong kasalukuyan sa Belance Seventh-day Adventist Elementary School sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Sa formal ng pagbubukas ng karagdagang gusaling silid-aralan, layuning mas mapabuti ang kalidad ng edukasyon para sa mga mag-aaral. Dinaluhan ng mga opisyal mula sa Northeast Luzon Mission sa pangunguna ng kanilang presidente, mga direktor at iba pang kinatawan. Formal na isinagawa ang inaugurasyon ng bagong gusali ng paaralan. Nakiisa rin sa mahalagang okasyong ito ang ilang mga government officials, mga Home and School Association officers at mga magulang bilang patunay sa kanilang suporta sa pag-unlad ng edukasyon sa komunidad.
Bilang opisyal ng probinsya ng Nueva Vizcaya, nagagalak ako na nabigyan ng panibagong classroom ang Belance Seventh-day Adventist Elementary School dahil alam ko na ito ay magagamit ng mga bata at makakapag-accommodate pa ng mas maraming bata na matuturuan sa paaralan na ito. Eh, alam naman po natin na ang paaralan na ito, ang pagtuturo nila sa ating mga kabataan ay hindi lang basta yung ordinaryong pagtuturo, kundi kasali na rin sa mga tinuturo nila ay yung sa spiritual aspect ng mga bata. And alam naman natin na pag naturuan ang mga bata ng mga salita ng Diyos, eh, magiging mas mabuti pa sila na huwaran sa kapwa nila. So alam ko na in the future, magiging asset din sila ng ating probinsya.
Sa programang isinagawa, ibinahagi ng Pangulo mula sa NELM ang kahalagahan ng pagbibigay ng maayos at ligtas na pasilidad para sa mga mag-aaral na siya ring katuparan ng panalangin at pagkakaisa ng simbahan at pamayanan. Pinuri rin ng mga dumalong opisyal ang pagtutulungan ng simbahan, paaralan at lokal na pamahalaan upang maikasatuparan ang proyektong ito.
Sa taon-taon po na pagdami ng mga mag-aaral dito sa BSDAES, kami po ay nagkaroon, lalo-lalo na ako po bilang isang head teacher sa school na ito, nagkaroon ng isang problema. Sa tulong ng mga Homeschool Association, sila po ang number one na backbone upang sa maging materialize ang isang plano namin magkaroon ng isang classroom. At sa tulong din po ng mga local and abroad na pagbigay nila po ng financial, ganoon din po ang mga alumni na materialize po ang isang classroom. At sa ngayon, kami po nagpapasalamat sa Panginoon kasi po ay nagawa na po ito at very conducive para sa mga batang mag-aaral. Purihin po natin ang Panginoon.
Sa pagtatapos ng seremonyang ito, umaasa ang pamumunuan ng paaralan na mas lalo pang mapalakas ang kalidad ng pagtuturo at pagkatuto. Isang hakbang pasulong para sa kinabukasan ng mga kabataan sa Bilance. Damang-dama rin ang kasiyahan ng bawat dumalo na naging saksi sa makabuluhang kaganapang ito.
Siyempre, masayang-masaya po kami kasi may bagong classroom na po. Noon po kasi kailangan pang combine yung mga ibang grades. So, nag-meeting-meeting yung mga parents na kailangan nila ng bagong classroom, kaya sa pamamagitan ng pagbabayanihan, nagtulong-tulong sa trabaho, nagkaroon ng classroom na bago.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Mahigit 98 kabataan mula sa Northern Luzon Mission ang sumailalim sa Senior Youth Leadership Commissioning sa Vigan, Ilocos Sur. Ipinakita nila ang kahandaang paglingkuran ng Diyos bilang mga lider ng kabataan sa kanilang mga iglesia. Isa itong patunay na ang kabataan ay katuwang sa misyon. Si Diosdado Estrano para sa Balitang May Pag-asa.
Sa puso ng Vigan City, higit sa 98 bagong leader ang muling napasigla sa pananampalataya at misyon habang isinakatuparan ang Senior Youth Leadership Commissioning noong 12 ng buwan ng Hulyo sa taong ito sa Adventist School La Ciudad Fernandina. Sa temang Anchored in Christ, Driven to Lead, pinangunahan ng Youth Director ng Northern Luzon Philippine Union Mission bilang panauhing tagapagsalita, Pastor Marlon Ramirez, ang pagbibigay inspirasyon sa mga mensaheng nagpaalab ng bagong sigla at kaalaman sa bawat komisyonado.
Sa ating mga kabataan sa NLM, aking pinasasalamatan ang inyo pong pag-enroll or pag-train sa SYL. Ito po ay malaking challenge sa atin sapagkat ito po ay bago sa ating pong pangunguna sa mga kabataan. Ating dalhin ang training pong ito sa mga lokal na mga iglesia upang mas lalong ma-train natin ang mga kabataan na subok, lalo tigit sa pagpapahayag ng mabuting paglilingkod para sa ating Panginoon.
Sa napapanahon at nagpapatuloy na gawaing pangangaral, isinaalang-alang na magsagawa ng mga paghahanda sa gawaing misyonero. Kaya nga sa ilalim ng pamumuno ng Youth Director ng Northern Luzon Mission, Pastor Felipe Manlungat, inilunsad ang SYL Commissioning sa Vigan City at ito'y naging malaking hamon sa pananampalataya ng higit sa 98 na bagong komisyonado ang tanggapin ang kanilang misyon sa ilalim ng temang Anchored in Christ, Driven to Lead.
Ako'y naniniwala na naunawaan ng ating mga kabataan ang hangarin ng program na ito at kung paano ang kahalagahan ng kanilang presensya, ng kanilang pangunguna sa pagtatagumpay pong ito. Tayo po'y natutuwa na mayroon tayong mahigit 98 na mga kabataan ang siyang tumanggap ng panawagan na ito, ng tungkulin na ito, na pangunahan ang mga programa para sa pag-unlad ng pananampalataya ng ating mga kabataan sa iba't ibang iglesia.
Okay, so ang aking pinakamahalagang natutunan mula dito sa commission program po ay all about being a leader po. Ano po yung mga kailangan kong baguhin sa buhay ko o kailangan kong mga kailangan i-apply sa akin. Ang pagiging leader is all about love, compassion, and understanding po. So talagang dito po, gusto ko pong i-apply ito sa buhay ko, yung pagiging leader na mai-influence ko rin po yung mga fellow youth ko sa school ko or yung mga friends ko.
Ang naiisipan ko pong konkretong proyekto na maaari naming implementa ay ang pag-iimplementa ng matibay na pagkakaroon ng isang leadership training dahil naniniwala po ako na ang pagsisimula po ng training at paghahasa ng mga talento at kakayahan ng ating mga kabataan unang-una sa loob ng ating mga iglesia ay tunay na magiging pundasyon para po mas maging epektibo po kami bilang isang mga senior youth leaders sa aming komunidad.
Ang SYL o Senior Youth Leaders ay nagtipon upang pagtibayin ang kanilang pananampalataya at pamumuno sa pamamagitan ng makabuluhang seminar. Kabilang sa mga nagbigay ng mga kaalaman ay si Master Guide Reynel Manangan at Pastor Ramon Carbajal.
Actually, the success of any SYL commissioning is immeasurable. Pero ako po ay nakakasiguro na ang mga anghel sa langit Ay nagagalak sapagkat meron naman tayo mga bagong mga young people na na-encourage natin. At sa isang banda, na may measure din ang success ng SYL sa pamamagitan ng makikita naming ngiti ng tagumpay sa mga young people. Yung makikita namin yung kanilang pag-agree doon sa mga tinuro namin at alam namin na yun ay makakatulong sa kanila ng napakarami sa future.
Hinikayat naman ni Pastor Marlon Ramirez ang bawat isa gamit ang acronym na LEAD na sumasalamin sa kanilang tema.
Ang ating goal para po sa ating mga kabataan sa Senior Youth Leadership ay una, ating itaas ang espiritual na kalagayan ng mga kabataan. Ikalawa ay involve natin ang mga kabataan sa paglilingkod at misyon ng ating iglesia. Ikatlo ay train natin sila bilang mga leader. Hindi lamang basta leader, kundi servant leadership na kagaya ng paglilingkod ng ating Panginoon Kristo. Kaya, mga kabataan, tayo maglingkod sa ating church, tayo maglingkod sa ating komunidad, tayo maglingkod sa kapwa nating kabataan at itanghal ang malapit na pagbabalik ng ating Panginoon at lalo't higit, ihanda ang ating mga sarili sa lubos pang paglilingkod at maipahayag ng husto ang layunin ng pagliligtas ng Panginoon.
Sa pagtatapos ng programa, isang mataimtim na panalangin ang inihandog para sa mga tumanggap ng komisyon para pagtibayin ang kanilang pangako na ipamuhay ang salitang Kristiyano at magsilbing mabuting pinuno sa kanilang komunidad at kanya-kanyang iglesia. Ang SYL Commissioning ay naglalayong itaguyod ang susunod na henerasyon ng mga leader na hindi lang mapagkakatiwalaan kundi tunay na nakaugat sa pananampalataya kay Kristo at sa paghahanda sa malapit niyang pagdating. Sa Vigan City, mula sa mga sinanay ng mga kabataan ng Senior Youth Leader, nabuo ang isang pangakong maghahatid ng pagbabago, pagtitiwala sa Diyos, paglilingkod at pamumuno at paghanda. Ako, si Diosdado Estranio, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today HCNP News.
Tinatawagan po ng pansin si Eunice Lorente Gaviola na ayon sa tala ay 20 taong gulang nang ipanganak ang kanyang anak at nakatira sa Daang Amaya 2, Tanza, Cavite. Siya po ang ina ng batang si Megan Gaviola na huling nakasama ng kanyang ina noong August 15, 2018, bandang alas 11 ng umaga sa Mama Mary Maternity Lying-In Clinic, Punta 1, Tanza, Cavite. Kung kayo po ay magulang, kamag-anak o sino mang nakakilala kay Eunice Lorente Gaviola, hinihiling po namin ang inyong agarang pakikipag-ugnayan. Maaari po kayong tumawag o mag-text kay Ginoong Rodolfo Sibuhay, ang OIC ng MSWD ng Tanza, Cavite, sa numerong 998-858-4945. Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang AWR 89.1 FM. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages na Adventist World Radio Manila, Northern Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag HCNPNews sa inyong mga social media posts. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fidacan, ako si Wilmer Jim Estrito at ito ang Hope Today, HCNP News.